Problema nyo ba ay magandang hawakan o carry strap sa inyong mga top box? Ako, problema ko rin yan. Sakto mga lods, ito may nakita ako sa Shopee. Napakamura, wala pang three hundred pesos. Ang seller ay si Moto S, taga Navotas City. Nylon ang material, one point five inch ang lapad, tsaka may ergonomics handle grip. Tanggalin natin ang top box at ipakita kung paano ito i-install. No need na ng special tool, kahit nakapikit ka, kayang-kaya mo ito. May apat na butas o grab dyan sa ating top box. Isuksok lang natin bawat corner, so apat yan. Suksok lang natin lahat ng corner, tsaka i-double lock sa bawat buckle. So ayan, para secured, pwede rin higpitan para nakapit-nakapit yung ating carry strap. Ito palang carry strap, universal, pwede sa twenty-two, twenty-five, twenty-eight, thirty-five, forty-five, fifty-five, and sixty-five liters. So kayang-kaya niya yan, pang universal. Kasi talaga namang heavy duty ang material niyan. Yung silicone grips, napakasarap sa kamay.
Wow.
Finally, nakabit na rin natin siya, yung bawat corner ng carry strap, lapat na lapat. Ito yung rubber silicone grip, napakasarap nga naman talaga sa kamay. Alright, ayan, wala nang kahirap-hirap magbitbit ng top box anytime na gusto nating tanggalin. So ayan, napakaganda ng mukha, naging tactical na tactical ang datingan. Order lang kayo sa shop ng seller pag gusto nyo. Thank you. Naway nakatulong to sa iba.
You.